Pag ipatungan mo siya. Galing doon. Sa master ah. Doon oh. Ayan siya. Ito mga master, ito ang pantay niya. Dito ang pantay niya. Dito, dito ma. Ito yung pantay niya oh, ng dalawa. Ito, tsaka ito. Ayan, hanggang dyan lang. Itong lapis mga master, yan ang paawang ko. Mga 1.8 lang. Yan ang awang ko. Yan ako magkakating. May lapis na yan. Ayan ang pantay niya oh. Itong dalawa. Ayan ang pantay niya, ganyan. Tapos kakatingin ko yan siya. Ito lang yung pantay niya. Yan. Tapos magbabala ako para sa awang niya sa likod. Ito ko yung niya.